Magandang araw mga bata, ako si Binibining Pat, ang inyong maestra. Ngayon, ang ating tatalakayin ay tungkol sa naipaliliwanag ang sanhi at bunga ng mga pangyayari. Pero bago tayo magsimula, may mga paalala ko. Nais kong manood kayo ng maigi, makinig upang kayo'y matuto. Teka muna, may mga paghahanda para sa ating aktibidad ngayon. Para sa pagpapalawak ng bokabularyo, una, nais kong kunin ninyo ang inyong kwaderno. Ikalawa, basahin ang sumusunod na panuto bago ito sagutan. Sagot na lamang po. Bibigyan ko lamang kayo ng 30 segundo upang masagutan ang sumusunod. Handa na ba kayo? Tara, atin ang simulan! Bago tayo dumako sa ating talakayan, halina't magkaroon muna tayo ng balik-tanaw sa ating tinalakay. Para sa ating nakaraang aralin, ang ating tinalakay ay tungkol sa nahihinuha ang kalakasan ng mga pangyayari batay sa akdang napakinggan. Kung nais ninyong malaman ang kabuuang talakayan tungkol sa nahihinuha ang kalalabasan ng mga pangyayari batay sa akdang napakinggan, tingnan na lamang ang impormasyon na makikita sa description. Tandaan niyo pa ba mga bata kung ano ang sanhi at bunga? Maaari niyo bang ibahagi sa klase? Tama! Magaling! Salamat sa inyong pagbahagi! Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Narito ang mga halimbawa ng pang-ugnay na ginagamit upang mapakita ang sanhi o dahilan. Halimbawa nito ay ang nasa ibaba. Ang bunga ay ang resulta, kinalabasan o dulot ng pangyayari. Narito ang mga nagpapakita ng bunga o resulta. Ito yung makikita nyo sa ibaba.
Nais kong tukuyin ninyo ang sanhi at bunga sa mga pangungusap na aking ipapakita. Handa na ba kayo? Magaling! Para sa una, sapagkat masama ang kanyang pakiramdam, kaya hindi na siya nakapasok sa paaralan. Maaari niyo bang ibahagi sa klase ang inyong sagot? Magaling! Ang walang salungguhit ay tumutukoy sa sanhi. Ang nakasalungguhit naman ay tumutukoy sa bunga. Magaling! Salamat sa inyong pagbahagi! Para sa ikalawang halimbawa, nagkagulo sa palengke dahil sa balitang may nakatanim na bomba roon. Maaari niyo bang ibahagi sa klase ang inyong sagot? Magaling! Ang walang salungguhit ay tumutukoy sa sanhi. Ang nakasalungguhit naman ay tumutukoy sa bunga. Magaling! Salamat sa inyong pagbahagi! Ang ikatlong halimbawa, ikinalungkot niya ang iyong pag-alis. Maaari niyo bang ibahagi sa klase ang inyong sagot? Magaling! Ang walang salungguhit ay tumutukoy sa sanhi. Ang nakasalungguhit naman ay tumutukoy sa bunga. Magaling! Salamat sa inyong pagbahagi! At ang pang-apat na halimbawa ay lumabas si Alicia nang hindi naka-face mask kaya siya ay nagkasakit. Maaari niyo bang ibahagi sa klase ang inyong sagot? Magaling! Ang walang salungguhit ay tumutukoy sa sanhi. Ang nakasalungguhit naman ay tumutukoy sa bunga. Magaling! Salamat sa inyong pagbahagi! Naunawaan niyo ba ang ating tinalakay ngayon? Magaling! Upang masubok ang iyong kaalaman, halina't subukan natin ang maikling pagsusulit. Mga paghahanda para sa ating pagsusulit. Una, nais kong kunin ninyo muli ang inyong kwaderno. Ikalawa, basahin muna ang sumusunod na panuto bago ito sagutan. Sagot na lamang po. Bibigyan ko lamang kayo ng isang minuto upang sagutan ang sumusunod. Handa na ba kayo? Tara, atin ang simulan!
Dito na nagtatapos ang ating talakayan. Muli, ako si Binibining Pat, ang inyong maestra. Hanggang sa muli mga bata, paalam!